Morning, good morning mga kagala. Mangunguha tayo ng ilang kangkong. Rinig na rinig yung mga ano sa paligid. Mangunguha tayo ng mga kangkong mga kagala. Pangulam. Ayan. Tayo ng kangkong. Maliliit lang sila. Maliliit lang yung kangkong dito mga kagala. Yan oh, mamangga. Oh, bunga ng mga mangga kagala. Ayan. Kunin natin itong headset. No test mic. Maririnig ako. Try mo.